Na-experience mo na ba yung parang ang ingay ng puso mo pero wala ka namang masabi? Yung gusto mong mag-send ng isang mahabang message pero ang pinili mo, katahimikan. Hindi dahil wala kang nararamdaman, kundi dahil sa wakas, pinili mong maramdaman ang sarili mo. Sa panahon ngayon, kapag may nagka-break, parang laging may expectation na kailangang may closure, may pag-uusap, may drama. Pero paano kung ang pinakamakapangyarihang sagot ay katahimikan? Kaya mo bang manahimik kahit ang utak mo sumisigaw ng "I miss you"? Kaya mo bang hindi magparamdam kahit gustong-gusto mong malaman kung okay pa siya? At ang mas matinding tanong, ano ba talaga ang nangyayari kapag pinili mong manahimik? Para sa mga nasa pagitan ng 25 hanggang 45, alam nating lahat, hindi na tayo bata. Hindi na tayo naghahanap lang ng kilig. Gusto na natin ng kapayapaan, ng respeto, ng lalim. At sa gitna ng gulo ng damdamin, minsan, ang pinakatahimik na tugon ang may pinakamatinding epekto. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood, nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Ngayon, pag-usapan natin, hindi lang kung bakit mahalaga ang katahimikan pagkatapos ng isang breakup, pero kung bakit ito makapangyarihan. Hindi para saktan ng iba, kundi para buuin muli ang sarili mo. Magsimula tayo sa pinakaunang punto. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. May mga taong iniisip na kapag hindi ka na nagsalita, hindi ka na lumaban, ibig sabihin natalo ka na. Pero hindi nila alam, sa katahimikan mo, doon mo unti-unting nabawi ang dignidad mo. Hindi ka na naghabol. Hindi mo na ibinenta ang sarili mong kapayapaan para lang marinig ulit ang boses ng taong hindi ka na pinipiling pakinggan. Ang totoo, ang katahimikan ay disiplina. Isang klase ng pagpipigil na hindi lahat kayang gawin. Kasi mas madali ang mag-text. Mas madali ang magparinig. Mas madali ang bumalik sa luma. Pero ang manahimik, ang huwag maghabol, iba yon. Yan ang klase ng lakas na hindi palaging nakikita sa labas, pero ramdam na ramdam sa loob. At habang nananahimik ka, may nangyayari, hindi lang sa'yo, kundi sa kanya rin. Dahil ang katahimikan mo ay nagsisilbing salamin. Kapag dati sanay siyang may message ka tuwing gabi, tapos bigla kang nawala. Kapag dati ikaw yung laging nagsosorry, nag-e-explain, humahabol, tapos ngayon, wala. Tahimik. Simple lang ang epekto niyan. Mapapaisip siya. Bakit tahimik siya ngayon? Wala na ba talaga ako sa kanya? Hindi ba siya nasasaktan? Sino na kasama niya ngayon? Hindi mo sinasagot, pero pinapaikot na ang isip niya. Sa bawat hindi mo reply, hindi mo call, hindi mo seen, mas lumalalim ang tanong sa kanya. Hindi tungkol sa'yo, kundi tungkol sa sarili niya.
Dahil sa pagkawala mo, napilitan siyang harapin ang sarili niya. At yan ang isa sa pinakahindi komportableng parte ng katahimikan. Nilalabas nito ang katotohanang matagal niyang iniiwasan. Napipilitan siyang i-replay sa utak ang mga huling usapan niyo. Napapaisip siya kung saan siya nagkamali. Napupuno siya ng uncertainty, at yan ang hindi kinaya ng mga taong sanay sa kontrol. Kasi dati, kontrolado niya ang emosyon mo. Isang message lang, bumabalik ka. Isang lambing lang, nahuhulog ka ulit. Pero ngayong tahimik ka, wala siyang kontrol. At sa totoo lang, ang pagkawala ng kontrol ay isa sa mga pinakamakapangyarihang psychological effect ng no contact. Hindi mo siya ginag-ghost, hindi mo siya pinaparusahan. Pero pinapakita mo sa kanya, hindi mo ako kayang paikutin sa dati mong paraan. Hindi na ako yung dati. At habang naghahari ang katahimikan, lumalabas ang totoo. Dahil ang mga taong totoo ang intensyon, gagawa ng paraan para maabot ka. Hindi para manipulahin ka, kundi para unawain ka. Samantalang yung mga sanay sa laro-laro, sila rin ang unang maiinis, magagalit o tatahimik din, hindi dahil nasaktan, kundi dahil nawalan ng laruan. At dito mo makikita, ang katahimikan ay hindi lang disiplina. Isa rin itong pagsubok. Pagsubok kung sino ang tunay. Pagsubok kung sino ang nagmamahal at sino ang nagmamanipula. Habang lumilipas ang mga araw, hindi lang siya ang natututo, ikaw rin. Dahil habang tahimik ka, unti-unti mong naririnig ang sarili mong boses. Hindi mo na kailangan ng validation. Hindi mo na kailangan ng sagot. Kasi ang pinakaklaro mong sagot ay ikaw mismo. Napili mong huwag bumalik. Napili mong buuin ang sarili mo nang hindi umaasa sa paliwanag ng iba. Hindi madali. Pero habang pinipili mong manahimik, nagkakaroon ng espasyo para sa paghilom, para sa pag-unawa, para sa bagong panimula. At habang ikaw ay tahimik, ang dating gulo ng emosyon, unti-unting lumilinaw. Kasi sa bawat araw na hindi mo siya kinakausap, mas naaalala mo kung sino ka, bago mo siya minahal. Mas naaalala mong hindi siya ang nagbibigay saysay sa'yo, kundi ikaw mismo. Ngayon, napag-usapan na natin kung paanong ang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi isang anyo ng disiplina at emosyonal na lakas. Pero may isa pang hindi masyadong napag-uusapan tungkol sa no contact, kung paanong binabago nito ang dynamics ng relasyon. Kasi sa totoo lang, sa halos lahat ng relasyong nasaktan, laging may imbalance. May laging nagbibigay, may laging tumatanggap. May laging nag-a-adjust, may laging komportable.
Pero kapag pinili mong manahimik, kapag hindi mo na binibigay ang dati mong atensyon, effort, presensya, biglang nagkakaroon ng imbalance sa kabilang banda. Ito na ang tinatawag na shift of power. At hindi ito tungkol sa pride. Hindi ito game na paunahan kung sino ang unang magme-message. Ang tunay na punto ng power shift ay hindi para kontrolin ang iba, kundi para ibalik ang kontrol sa sarili mo. Dati, baka ikaw yung palaging nagre-reach out, palaging nag-e-explain, palaging gumagawa ng paraan para ayusin ang hindi naman ikaw ang sumira. Pero ngayon, ikaw ang huminto. At dahil doon, siya naman ang naiwang nagtataka, nagdududa, nag-aalinlangan. Sa katahimikan mo, hindi mo lang siya pinilit na mag-isip, pinakita mo rin na kaya mong mabuhay kahit wala siyang paliwanag. Isipin mo to, kapag tinanggal mo ang presence mo sa buhay ng isang taong nasanay sa atensyon mo, parang tinanggalan mo ng hangin ang isang gulong. Hindi na siya umaandar sa dating bilis, tumatagilid, nawawala sa direksyon. At habang siya ay bumabagal sa confusion at anxiety, ikaw naman ay bumibilis sa healing at clarity. Ganyan ang effect ng no contact. Habang iniisip nila kung anong ginagawa mo, ikaw ay unti-unting binubuo ang sarili mo. Pero hindi lang yan. May isa pang malalim na epekto ang katahimikan na ipapakita nito kung sino talaga ang isang tao kapag hindi na nila nakukuha ang gusto nila. Kasi habang nagbibigay ka ng atensyon, sweet sila. Habang available ka palagi, mabait sila. Pero kapag nawala ka at hindi na nila kayang manipulahin ang emosyon mo, doon mo makikita ang totoo. Yung iba magagalit, magmamakaawa o magmamanipula. Gagamitin ang guilt, ang nakaraan, o ang pressure para lang maibalik ka sa dati mong posisyon. Hindi dahil mahal ka nila, kundi dahil hindi nila matanggap na hindi na sila ang may hawak ng kontrol. Pero yung totoo, yung may respeto, hindi ka pipilitin, hindi ka pagmumukhaing masama sa desisyon mong manahimik. Minsan, sila pa mismo ang magsasabing, "Kung yan ang kailangan mo, naiintindihan ko." Sa pagitan ng dalawang reaksyon, makikita mo ang tunay na intensyon. Dahil ang katahimikan ay salamin, hindi lang para sa kanila kundi para sa iyo rin. Dito mo matatanong ang sarili mo. Ako ba ay nananahimik para masaktan siya o para protektahan ang sarili ko? Ako ba ay nag-no contact para bumalik siya o para makalaya ako? At habang sinasagot mo yan, mapapansin mo rin ang isa sa mga pinakamahahalagang bahagi ng prosesong to. Ang katahimikan ay hindi lang gumugulo sa isip ng iniwan. Ginigising din ang puso ng naiwan. Sa mga araw na wala siyang naririnig sa'yo, may nangyayaring psychological trigger. Kasi dati, automatic kang nandyan. Pero ngayon, ang presence mo ay naging scarce. Scarcity builds value. Lahat ng bagay na madaling makuha, nawawalan ng halaga sa mata ng maraming tao.
Pero yung bagay na hindi madaling maabot, lalo na kapag alam nilang mahalaga ito, mas pinahahalagahan. At minsan, huli na bago nila ma-realize yon. Kapag tahimik ka, pinapakita mong hindi ka desperate. Hindi mo sinusuklian ang katahimikan niya ng mas maingay na habol. Hindi ka nag-aaway para lang mapansin. Pinipili mong respetuhin ang sarili mo kahit walang assurance kung babalik pa siya o hindi. At sa ganitong desisyon, ikaw ang nananalo. Dahil hindi mo kailangan ng kapalit para tumibay ang pagkatao mo. Hindi mo kailangan ng response para patunayan na mahalaga ka. Ang katahimikan mo, yan mismo ang patunay. Minsan, tinatanong tayo ng mga kaibigan natin, "Anong balita sa inyo? Nagparamdam na ba siya?" At kapag sumagot tayo ng tahimik pa rin, may halong lungkot sa tono natin. Pero sana balang araw masabi mo rin to ng buong tapang. Hindi ko na siya hinihintay. Kasi sa katahimikan ko, natagpuan ko ang sarili ko. Kaya wag mong isipin na hindi ka gumagalaw kapag tahimik ka. Hindi to stagnant, hindi ka stuck. Ang totoo, ikaw ay nasa pinaka-dynamic na proseso ng pagbabago. Habang walang sagot, habang walang usapan, habang walang balik, ikaw ay bumabalik sa sarili mo. At ang pagbabalik na yan, yan ang tunay na kapangyarihan. Hindi lahat marunong manahimik. Pero ang mga natutong pumili nito, sila yung natutong mahalin ang sarili. Kahit walang confirmation mula sa iba. Ngayong malinaw na sa'yo ang epekto ng katahimikan sa iba, ang pagbaliktad ng dynamics, ang paggising ng konsensya, at ang pag-angat ng halaga mo sa paningin ng taong nawala ka. Oras na para pag-usapan ang pinakadiin, ang epekto ng katahimikan para sa sarili mo. Kasi sa dulo ng lahat ng ito, hindi mo ginawa ang no contact para baguhin siya. Ginawa mo ito para buuin ka. Kapag pinili mong huwag nang makipag-argue, hindi dahil natalo ka. Pinili mong tumahimik dahil ayaw mong talunin ang taong minsan mong minahal. Ayaw mo nang dumagdag pa sa sugat. Gusto mong pagalingin, hindi palalain. At sa katahimikan mong yan, unti-unting lumalawak ang espasyo sa loob mo. Espasyo para sa mga tanong na dati mong iniiwasan. Espasyo para sa mga pananabik na hindi na dapat pang hanapin sa kanya. Espasyo para sa mga bagong sagot na hindi mo makukuha mula sa kanya, kundi mula sa sarili mo. Dati, bawat araw hinihintay mong may mag-text, na may magparamdam, na may aminin siya. Pero ngayon, napapansin mo na mas hinihintay mo nang maging payapa ang puso mo kesa marinig ang pangalan niya. Dati galit ka. Umiiyak ka sa gabi, nagtataka kung bakit ganun ang ending. Ngayon, tahimik ka pa rin. Pero hindi na dahil sa sakit. Tahimik ka kasi ayaw mo nang masayang pa ang enerhiya mo sa mga bagay na hindi mo na kontrolado. E ito ang napakagandang parte ng prosesong to.
Ang katahimikan mo ay hindi na sagot sa kanya. Ito ay sagot mo sa sarili mo. Ang katahimikan mo ay boundary. Isang bakod na hindi gawa sa galit, kundi gawa sa respeto. Hindi mo sinasarhan ang mundo. Binubuksan mo lang ang pinto papalayo sa kung saan hindi ka pinapahalagahan. At sa bawat araw ng katahimikan, mas nagiging malinaw sa iyo kung gaano mo kamahal ang sarili mo. Hindi na sa paraang masakit, kundi sa paraang mapayapa. Hindi sa paraang palaban, kundi sa paraang buo. Kasi kapag tahimik ka, wala kang ibang maririnig, kundi ang sarili mo. At sa wakas, maririnig mo siya ng malinaw. Pagod na akong habulin ang taong hindi na ako nililingon. Pagod na akong ipaglaban ang koneksyon na ako lang ang nagpapasigla. Deserve ko rin mapakinggan. Deserve ko rin mahalin, ng buo, ng totoo. At dito mo makikita ang totoong regalo ng katahimikan, kalayaan. Kalayaan mula sa guilt. Kalayaan mula sa attachment. Kalayaan mula sa tanong na, babalik pa kaya siya? Kasi kapag natutunan mong maging buo kahit wala siya, hindi mo na kailangang hintayin ang pagbabalik niya para makaramdam ng kapayapaan. At kung sakaling bumalik siya, kung sakaling magparamdam, humingi ng sorry, o magpaliwanag, hindi mo na siya tatanggapin dahil sa wakas pinili niya ako. Kung tatanggapin mo man siya, ito'y dahil pinili mo na ang sarili mo. At alam mong hindi ka na babalik sa kung sino ka nung iniwan ka niya. And kung hindi siya bumalik, ayos lang. Kasi ang katahimikan mo, hindi investment na may hinihintay na return. Ito ay pagbitaw. Isang desisyong buo. Isang paninindigang nagsasabing, hindi ko kailangan ng paliwanag para maghilom. Hindi ko kailangan ng validation para tumayo. Ang katahimikan ko, sapat na. Sa mga gabing tahimik, sa mga umagang walang message, sa mga araw na wala kang natatanggap kundi ang sarili mong lakas, iyan ang mga sandaling unti-unting nabubuo ang bagong ikaw. Hindi na laging naghihintay. Hindi na laging nagtatanong. Hindi na umaasa sa closure mula sa taong hindi marunong magsara ng pintuan ng maayos. Dahil ngayon, ikaw na ang nagsasara ng mga pintuang hindi na kailangang buksan. At ikaw na rin ang nagbubukas ng bagong landas para sa isang mas matatag, mas malinaw, mas payapang ikaw. Kaya kung ikaw ay nasa gitna ng katahimikan ngayon at hindi mo alam kung saan ito patungo, hayaan mong ipaalala ko sa iyo ito. Yung katahimikan, kapag pinili ng may pagmamahal sa sarili, ay hindi kawalan. Ito ay pagbawi, ito ay paghilom, ito ay rebirth. Hindi ito taktika, ito ay transformasyon. Hindi ito game, ito ay growth. At sa oras na maramdaman mong kaya mo nang ngumiti nang hindi umaasa sa mensahe ng kahit sino, sa oras na kaya mong harapin ang sarili mo sa salamin at sabihin, nagtagumpay ako, dun mo marirealize na ang pinili mong tahimik ay ang pinakamalakas mong tinig. Kung nakaabot ka sa puntong ito, alam kong may pinagdadaanan ka. Pero gusto kong malaman mong hindi ka nag-iisa.
At higit sa lahat, gusto kong ipaalala. Hindi mo kailangang magsalita para marinig. Minsan, ang pinakatahimik na tao, sila ang may pinakamalalim na paninindigan. Kung may natutunan ka rito, i-share mo sa comments ang kwento mo. Like mo ang video, at subscribe ka kung gusto mong patuloy kang maalalayan sa mga panahon ng emosyonal na hamon. At tandaan mo, sa dulo ng lahat ng sakit may kapayapaang naghihintay. Sa likod ng katahimikan mo, may bagong ikaw na unti-unting nabubuo. At iyang ikaw, yan ang pinakamakapangyarihang anyo ng pagmamahal. Tahimik. Buo. Malaya.